Nagbigay na ng komento si Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa pananahimik ni Vice President Sara Duterte sa issue sa West Philippine Sea. Sa balitang yan, makakasama natin dyan si Aileen Taliping.
Hindi nakapagtataka kung bakit tahimik si Vice President Sara Duterte Carpio sa isyu ng China dahil hindi nito papel ang magsalita tungkol sa issue. Ito ang sagot ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior matapos punahin ang pagiging tahimik ng Vice Presidente sa isyu ng China taliwas sa hayagang pagsasalita ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte tungkol sa isyu sa West Philippine Sea. Ayon sa Pangulo, bagamat kasama ang Vice President sa agenda ng gobyerno, hindi nito tungkulin bilang pangalawang Pangulo at bilang kalihim ng Department of Education na magsalita sa isyu ng China. Nakatitiyak ang presidente na kung mayroong saloobin ang kanyang vice-presidente sa mga ginagawa nito patungkol sa foreign policies, ay magsasalita ito sa kanya. Ang palagi anyang sinasabi ng pangalawang Pangulo kapag nag-usap sila ay magtrabaho lang na magtrabaho na magandang pulisiya para sa mga nasa gobyerno. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.